Magandang araw po ulit sa inyo mga kay Skipper TV at ito po si Skipper. Welcome Skipper sa aking channel at sana po do not forget to like and subscribe po sa aking channel para po lalo pa pong madumami ang ating mga subscribers at mga contents. At sana po kung meron po kayong mga comments or suggestions, please do not hesitate to write it down sa comment section. At ngayon po ay i-feature ko sa inyo ang paborito ninyo, siyempre, lalo na po ngayong Ber months. Walang iba po kundi ang Dapitan Arcade. Ayan. So, samahan niyo po ako at nawa po ay magustuhan nyo ang ating mga produkto rito. At siyempre po, marami po salamat, own a pet and win a friend. So, ano po yung sinasabi mo, sinishare mo, Kuya Jay, pagka habang tumatagal yung araw, papalapit ng December, ano po yung nangyayari sa kalsada na to?
Yan, lalagay na po ng stall yan dyan, pati dun sa kabila.
Magkakaroon ng mga stalls dito para dito sa kabilang side. Tapos po, mas lalo na maganda tingnan.
Maganda na tignan.
Tapos, hindi na siguro masyado makakadaan dito, no?
Opo, one way na lang po ito.
One way na lang talaga to. Ayan. Tapos medyo masikip na, talagang dumadami ng tao, no? Actually, sa ngayon po, alas 4:30 ng hapon or almost 5, ay napakarami sasakyan po dito. Tapos ang daming tao. Ayan po, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Alam niyo po, dinadayo po talaga to ng mga ano, yung mga kababayan natin, lalo na po yung mga may mga budget na nagtitipid, practical. Alam niyo po yon, di ba? Tama, sir? Oo, may mga artista pa nga pumupunta rito eh. Di ba? Tsaka yung mga talagang mga big time, no? Kasi kilala to eh, no? So, ayan po, ayan po ang haba at dito sa side na to, yung Save More, sa left side, yung Suki Market. So, lalakad po ako papunta dyan. Isa-isahin ko. Sir, salamat po.
Meron pa yung pakaliwa.
Meron pa pakaliwang gano'n, no? O, sige, sige, isa-isahin natin. Thank you po. Ayan, meron dito mga handicraft naman, no? Mga parang mga basket. Tapos meron dito mga porcelains. Ay, sorry po. Thank you po. Ito mga handicraft. Gaganda, oh. Tatanong tayo ng mga handicraft natin. Mga plates, ang dami. Ito, pwede nyo pang decoration sa bahay. O iba, pwede gamitin. Ayan po, ang dami, oh.
Ito yung mga handicraft. Ito pwedeng gawin parang blinds to eh. Ayan po. Ate, magkano po sa ganito? 550. Anong tawag dito, te? Ayun, tama nga ako, blinds nga. <laughs> Ayan po. Pwede cover natin, te. Ayan, si ate, oh. Salamat po. Mga handicraft, oh. Purely mga handicraft to. So, pag nag-decor kayo sa bahay, yung mga mahilig sa Filipina na motif, eto po dito, pwede kayong kumuha dito. Gagamitin niyo, pwede niyo gawin na pang accent ng Christmas decors. May mga bayong pa siya. May basket. Yung ganito po, basket, ate, magkano po?
150 po itong maliit.
150.
Maliit. Ah, ito ma'am.
Ay, alam mo na.
250 po. 450.
Eh, sungka. 250 hawak ni ate, mas malaki, 450. Ayan, oh. Para dun sa mga, ito po yung mga native na laro natin. Yung mga kabataan ngayon, malamang di na po nila alam to eh. Pero ito, may style po ng paglalaro nito, sungka. Ayan po, oh, ipapakita ko sa inyo. Ito yung bahay nyo. Ito yung bahay nyo, ito yung bahay ng kalaro nyo. So, tapatan kayo. Ito mga to, iuhulog nyo dyan. Tama po ba? Tapos, ang kung saan naabutin yung inyong shell. And so on and so forth hanggang maubos. Paubusan po yun. Paramihan kayo na may lalagay na shell sa inyong bahay. Ayan, di ba? Meron pa rin palang ganito. Ang galing, no?
Marunong po pala kayo niyan, sir.
Po?
Marunong pala kayo.
Ayo po. Naglalaro po ako niyan. <laughs> Lalo pag may bagyo, walang pasok sa school.
Kami, sa lupa kami nagsusungka.
Ah, sa lupa kayo nagsusungka.
Doon kami nagbubutas nung araw kasi mahirap gumawa niyan eh.
Oh, naalala ko pa nga nung ginagamit namin sampalok eh.
Oo.
Yung buto ng sampalok.
Buto ng ano, sa amin, yung butil po ng mais.
Hindi kayo, butil ng mais. Oh, yan, naalala ko yun eh. And kung baga, ito, pagka gumamit ng shell, nung araw naalala ko, social yun. Kumbaga, social yung kanilang sungka. Eh kami, buto ng sampalok <laughs> ginagamit.
Buto ng sampalok, mani. Yan na.
Kaya di ba po? Tapos meron pang pangwalis ting-ting dito si ate. Yung ganyan, ano, kung masipag kayo, magkano po yung ganyan?
Kahit meron kami walis tingting 100.
100 pesos lang, o, di ba? Tapos yung mga ganitong abaka, ate.
250 yan, sir, kasi ano yan. Hindi dito sa atin gawa yan.
Ah, hindi dito gagawa sa atin.
Mm.
Ah, imported ba to? Anong difference nitong sa local natin?
Pero abaka din po ito.
Oh, parang China to eh.
Kaya,
Ito, abaka natin to.
oh, yan ang abaka natin. Saka itong mga ganito.
Oh, ito 250.
Itong dalawang to imported po.
Ito imported, oh, parang buhok ni Maria to. Ito yung sa atin. Magkano naman po yung sa atin?
Ito pa.
Opo.
100 po.
100, ito ay 250. Ayan.
Tapos may mga basket. Yung ganito po isang set ng basket ate, magkano po?
Per piraso po yan, sir.
Ah, per piraso, magkano po yung ganito maliit?
Ayan. 100 lang po.
100. Ito po,
Yung sumunod, 150.
150. Tapos yung pinakamalaki, 250.
50 po.
Ayan. Yung ganito pong ano, sa inyo rin to ate, no? Magkano po naman dito? 35 pesos ang ganito. Ayan. Pag maraming bibilin,
Tatlo isang daan.
doon sandaan. Ayan po. So, may customer si ate. Hindi na natin masyado abalahin. Oh.
Okay lang po, sir.
Lipat naman tayo dito sa iba. Eto, ang gaganda po. Oh. Pang decorations, oh. Sa totoo lang, talagang magsasawa ang mata ninyo sa dami ng decorations po dito. Ayan po. Nandito lang po yan sa Dapitan Arcade. Ayan po. Ang dami-dami. Napakarami. Iilan pa lang po ito na i-cover ko. So papasadahan na lang po muna natin. Tapos next na balik ko, malapit lang naman po ang bahay ko dito. Ay, isa-isahin uli natin.
Opo, kasi ang ano, ito, meron po siyang cover ito.
Ayan, oh, parang Christmas tree.
Yung outlet lang ang tatago niyo.
Tayo ko lang sagot ni ma'am.
Meron po yung isang klase, ayun oh.
Hindi lang.
Yung original na, ayun yung mga kulay, yung mga ano. Cherry blossom. Ito ba may bagong labas ngayon?
Magkano po yung ganyan, te?
Yung ganito siya, 7.
7,000.
Meron naman isa, ano, 6,000.
6,000. Alin po doon yung 6,000? Yung pink?
Oo.
Oh, pwede po pumasok?
Yeah. Pero ganyan din, sir, ang ano niya. Pero bakal naman yung pinaka...
Ito po, ano po ito? Plastic.
Hindi, ito fiber, sir.
Ah, fiber.
Yung pinaka-poster niya, bakal naman dun isa.
Ah, yun. So, mabigat yun.
Hindi naman, tama lang.
Okay.
Ito may bakal siya sa loob, tsaka fiber.
Ah, mas maganda ang setup nito.
Ayan, oh, bakal pa yung paa niya. So, pwede niyo siyang i-tornilyuhan.
Oo nga, yun, oh.
Mabigat ba, ate?
Hindi naman, ma'am, gaano.
Kakalas po yan, ma'am.
Ah.
Nakakalas po lahat yan.
Pag kunwari itatago na, tatanggal.
Nakakalas po yan. Ito nga po, oh, pwede niyo kalasin siya. Nasusuksok lang po siya.
Ah, ayun.
Ayun, detachable pala siya, oh.
Pero nilalak po yan. Ayan ang tornilyo niya para hindi siya galawin ng mga bata.
Christmas tree na.
Oo.
Kaya safety po to, pag halimbawa kahit hawakan ng mga bata, hindi po siya makukuryente. Ayan po, ilalak lang ninyo. Fiber po to.
Plastic na.
Fiber. Tapos bakal po yung loob niya. Ayan po, oh, ma'am, oh, tinatanggal lang yan. Kaya yan, kahit maulanan, okay lang po, safety siya.
Ito po, nilalak lang po.
Yung cover niya.
Ayun. So, tapos meron siyang connector para mag-ilaw siya.
7,000 po. Yun naman ho, 6,000 yung
Ayun, ayun ang ginawa yun.
Gaganon lang po.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Yung kulay pink.
So, nag-flash na uli yung ilaw niya.
Opo.
Ayan, galing, ganda. Tapos meron pa sila rito mga ano, reindeers.
Yun naman po yung kanyang leaf is fiber.
Kuya, yung ganyang reindeer na maliit, magkano po?
2,000 po yun.
2,000 isa. May ilaw na. Patingin nga po, okay lang. Para maipakita natin sa ano.
Yung pink, Red, yung blue.
Kaya dito muna, Chong.
Ano po yan? Ano na kulay? May white, may yellow.
Bonggang-bongga ang ating Christmas pagka ganito decoration natin sa bahay.
Opo, sir.
Di ba?
Wala po. Ano yan?
Ayan oh, ang ganda oh, pagka nakaset up sa ano, sa Christmas tree oh.
Oh, yan. Nakaset up siya. Tapos yung ano, yung snowman.
Tingnan natin ah.
Ayan, may malaki kami reindeer.
Ayan, ayun oh. Ayun na oh. Lalo na pagka dumilim na talaga, mas makikita yung ano, yung beauty niya.
Ito ba nailaw din?
Opo, sir. Ito po, ma'am. Sir, naiwan niya yung sapatos mo.
Magkano naman yan?
Ayan. Ito po, 3.5 po yan.
3,500 po ang isa niyan. Pero pag bumili tatlo, may discount.
May bawas naman po, 3,000 last price.
Ayun. Discounted na pag tatlo binili nyo.
May ilaw na siya, sir. Kompleto na, di-display mo na lang.
Oh, i-display na lang. May ilaw. Ayan oh, kitang-kita natin oh.
Opo. Meron din kami mas may malaki po. May pinaka sunod-sunod, ayan ang
Ang ganda po niya, no.
Mas cute ito.
pinakananay, oh.
Iba-ibang colors pa yung reindeers. Merong white, may yellow, tsaka may orange.
Gold, silver, bronze.
Ang galing, oh.
Tatlong kulay po yan. Pero may iba-ibang size siya. May hanggang 5 feet po siya.
Oh, yan, tama yung sabi ni nanay. Gold, silver, bronze.
Tapos meron kami snowman, ayan, oh.
Tapos may snowman pa. May ilaw din po yan.
May ilaw yan, sir. Kompleto yan.
Oh, ang galing. Ano yan, kuya? Mga dito lang gawa sa atin or imported?
Yung, ayan, ma'am, ano yan, 5,000. Kompleto na, di-display mo na lang.
Eh, pero ito, hindi pwedeng maano.
Ito yung snowman, oh.
Hindi, babalutan niyo po ng ano, gaya ng customer namin, yung parang plastic na ano,
Touch please.
Plastic lang, oo.
oo. Yung manipis po siya, yun.
Oo.
Kaya kahit umano siya, basta yung outlet niya, itatabi, oo, yun, yung itatabi niyo po.
Hindi mababasa. Hmm.
Okay.
Pero parang alangan si snowman kasi ano yung sa size ng tree. Mas itong tatlo. Kung itatabi si snowman, parang hindi na bagay sa height.
Parang napaka bongga ng Christmas decors nyo, no?
Oo. Oo.
Pagka parang hindi mahalata na tayo yung naghihirap, ha, di ba?
Naghihirap. <laughs>
<laughs> Kasi siyempre, dito lang tayo bumabawi, di ba po?
Oo.
At least nakaka-inspire, nakaka-motivate.
Once in a year lang naman.
Siyempre po, meron tayo ditong Christmas tree. Ayan, gold na Christmas tree to. Ito ay may 8 feet, may 10 feet. Hindi ko alam kung alin dito ang 10 feet. Kuya, itong gold na Christmas tree, ilang feet po ito?
8 po, ma'am. Ay, oh, 8 feet po.
8 feet din.
Opo.
Ito pong malaking to.
10 feet po.
Ay, ito yung 10 feet. Ang laki oh. Ayan oh. Tapos, ito yung isang Christmas tree na may Christmas light na, yung mga bula-bulaklak na yan, yung mga flowers.
Cherry blossom.
Ano tawag po dito?
Cherry blossom po.
Cherry blossom. Oh, cherry blossom ang motif niya. Oh, galing oh. Yung kanina nasa labas puti. Ito pink, red, and blue. Magkano po yung ganito?
4-5 po.
4-5. Yung nasa labas kanina,
Ano po? 7 po.
mas mahal yon.
Opo, fiber po yun.
Ayun. Fiber kasi ito, bakal lahat. Ayun oh, tingnan natin ah. Ayun, ang katawan niya is bakal lang. So yun, may bakal din, pero at the same time, ay may yung pinaka-trunk niya, nabalot ng fiber. So, mas presentable, mas maganda. Ayan, at marami pang Christmas trees dito. Yung ganito pong 10 feet, kuya, na Christmas tree, magkano po?
Ano po? 10-5 po.
10,500. Pero this, ano pa ba yun? Negotiable pa yun kung sakali.
Hanggang ano lang.
10,000.
10,000. So, per feet ay 1,000. <laughs> Ayan po. So eto, meron pa tayo dito parang tower. Oh. Ayan, oh. Magkano po sa ganitong tower?
2,000 po.
2,000. Meron mas maliit. Itong mas maliit, 1,500.
1,500 po.
So, punta lang po kayo dito sa Dapitan. Ano pong pangalan ng stall nyo, kuya?
Christy po.
Christie Stall. So, sa tapat po yan ng veterinary clinic.
Sa may kanto.
Sa may kanto lang. Ito yung vet clinic po yan sa tapat. Ayan. So, yun sa tapat na yun, makita nyo, may malalaking Christmas tree din po doon. So, pupuntahan din po natin yan. Ayan. Oh, may binibenta si kuya na citronella. Oo. Anti-mosquito. Magkano yung ganyan po? 350.
Ano sir? Kailangan mo.
Ah, yung mga ano. Oo nga, no. Bango, oh. Bango po ng citronella.
Pantanggal lamok.
Anti-mosquito. Effective ba yung ganyan? Talaga? Kaya lang wala akong pera ngayon eh. <laughs> Nandito ka lang naman lagi.
Ano sir, sa ano sir? Sa Tomas Morato mabilis.
<laughs> Oo. Ang bango, oh. Ayan.
Madalas ako sir sa ano, Tomas Morato.
Tomas Morato. Opo, ayan. So, kung gusto ninyo, ano pa pangalan niyo, kuya?
Gerson po.
Nelson?
Gerson.
Ah, Gerson. Ayan. Puntahan niyo lang po si kuya. Madalas daw siya sa Tomas Morato. Ang binebenta niya yung mga ganitong citronella anti-mosquito.
Citronella.
350 each. Ayan po.
Murang-mura. Pwedeng bawasan.
Murang-mura. Opo, ayan. So, yun lang po muna sa araw na ito. At i-cover ko po uli yung iba pang mga kabanata dito sa ating Dapitan Arcade. At siyempre po, papasalamat po ako sa lahat ng taong tumangkilik sa akin. At muli po, nagpapasalamat ako sa inyo pagtangkilik. Sana po ay mag-subscribe pa po kayo sa aking channel. This is Skipper TV, own a pet and win a friend. Salamat po!